So eto, <laughs> ganito lang pala ang sinesweldo nito mga damuhong ito dito. Ano ho, kapalit ng kahihiyan para sa kanilang pamilya at sa mga taong malalapit sa kanila, sa mga nakakakilala sa kanila. Dahil alam natin kung anong klaseng programa etong or meron etong dalawang ito sa S M N I. Diyos ko po, yan lang pala ang tinatanggap nyo. Pero sinangla nyo na yung buong kaluluwa nyo kay Quiboloy, di ba? At willing kayo na gawin ang lahat. Man red tag, siraan, magpakalat ng fake news. Recently, syempre, yung allegation or yung fake news na kuno ay one point eight billion ang ginastos na travel expenses or travel expenses ni Martin Romualdez. Napakalayo sa katotohanan dahil four point uh, something million lang pala. Anyway, pati itong si Badoy. <laughs> Diyos ko po, one hundred thousand. Siguro may iba pa rin naman silang pinagkakakitaan. Alam na natin. Pero kung yon one hundred thousand lang, tapos, um, 'di ba? Tapos sunod-sunuran ka, hindi ka makapag-isip ng, ng sarili mong or makapag uh, um, sulong sa sarili mong desisyon, kailangan sundin yung mga sinasandalan mo, ay mahirap yan. Nako po. Alright, Television Network, S M N I pays anchors Jeffrey K. Eric Celis and Lorraine Badoy a hundred thousand a month each for their services on their program, Laban Kasama ang Bayan, where the allegation that House Speaker Martin Romualdez spent one point eight billion on his travels was made. Mm-hmm, dun yun nangyari po. Yung statement na itong si Kalbo ay doon niya binitawan sa programa na Laban Kasama ang Bayan. Laban Kasama ang Bayan, talaga po, hindi kayo pinangingilabutan. Huwag niyo pong gamitin ang bayan na kuno ay kasama niyong lumalaban. Ano ba pinaglalaban niyo? Okay? Hindi ba't kayo ay naandyan para protektahan ang ilan? Protektahan ang mga taong alam natin kung sino. Diba? Tapos sasabihin niyo kasama kami, kasama ang bayan. Huwag na huwag niyo gamitin ang bayan. Dahil sa tingin ko, meron mang naniniwala sa inyo, may mga followers kayo, mga uto-uto ang mga yan. Okay? Kaya wag sana, wag sanang gamitin ang salitang bayan. Pangilabutan po kayo dahil hindi bagay. Ang totoo niyan, kayo po ang salot at panira sa ating bayan. Bakit? Puro, okay, sabihin na natin. Example nga, yung sa, sa, sa Kongreso na, na fake news. Kung hindi pagpapakalat ng fake news ang target ng mga ganito, ano? Mag-instill, magpakalat ng hate at disagreement sa mga kababayan natin. The kind of people na wala sanang puwang sa ating lipunan. What the heck, 'di ba? Good luck!